Hello guys. So ayan, nagbabantay ulit tayo sa ating bilad. Kasi parang uulan na naman. Unti-unti na natin na ano, akasin guys. Uh, dry na din siya. Kaysa mabasa ulit. Ilang days na ito naka-stock dito sa kalsada guys. Pwede na ulit akong bumili sa Friday. Kahit sampu ulit. Para i-dry natin. Kaunti pa lang stock ko guys, mahirap magbilag. Mas madali nga magbilag dito guys kapag meron kang toldang ganito. Saka mo lang akasin pag dry na. Takpan-takpan lang. So ayan nga, nakasin na natin siya guys pag lumilim ng kaunti.